Hey, what up sa inyo guys? Kamusta kayong lahat? Good morning. Kakagising lang natin guys. I'm Blitz nga pala and welcome back to my channel. And this is the third day of the year. Today is January 3rd and trying to do my best to keep up with my vlogging, work, vlogging, and together with my family. We have two jobs, so we're just trying to balance it out. I challenged myself for the beginning of this year. Sabi ko talagang ipapush ko yung pag-upload ng video sa aking YouTube channel. It's not because gusto ko talagang kumita ng malaking pera or I need a lot of attention. It's just, it's been like 10 years <laughs> since I said to myself, mag-upload ako ng video, mag-upload ako ng video, and <clears throat> nothing has been done yet. So this year, I will try my best to keep uploading. And who knows, right? Kung saan man umabot tong channel na to, sino man ang abutin ng channel na to, ng YouTube, ng aking mga videos. And hopefully guys, lagi kong sinasabi, hopefully kahit 1 minute lang of my clip out of 10 minutes or 5 minutes sa in-upload ko, may makuha kayong something na parang aral or good vibes, positive energy. Hopefully meron. Kasi sometimes people just need motivation to themselves. Naghahanap lang tayo na parang magmo-motivate sa atin. So hopefully, I'm trying my best to encourage you guys to pursue your dream, whether it's a Canadian dream, whether it is a American dream, or anumang klaseng dream yan. Hopefully, you guys are pursuing your dream. Kape muna tayo guys. <laughs> Ooh, solid. So ngayon, it's currently 5:24. While pinapainit ko yung sasakyan kasi sobrang lamig na ngayon sa labas. Right now, let me take a look. Ano bang weather ngayon? Weather tayo, weather.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been alarming, honey? But take a look at where we are. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been alarming, honey? But take a look at where we are. Isn't the day so exciting? Oh, honey, when I wake up, I'm feeling brand new. All I can say is I look like new money, and the only thing I know is true. I owe it to you, you, you.
Oh, yes, guys. So, guys, today is Wednesday. Yan. Second day back to work tayo ngayon, guys. Ayan. So, I hope you guys see me. And hopefully, bumaba tong aking roll down. Yan. Kailangan kong bumaba. Woo! Ah, it's not too bad. Hindi naman pala ganun kasama ngayong umaga. Nasa zero tayo ngayon. At di naman ganun kasama, guys. Medyo malamig ng konti. Medyo chilly ng konti. Pero hindi naman ganun ka, ano talaga. Kailangan ko na palang magpa-gas mamaya. Kasi yung gas ko, hindi na siya ano. Less than half na siya. Ayan. So, papunta na tayo sa work. Papunta na tayo sa work ngayon. Kita pa ba ako, guys? I'm just gonna turn on this light right here. Okay. Kita, kita. Ayan. Woo! Oh, yeah. Magandang umaga sa inyong lahat. Papunta na naman tayo sa workplace natin. Ayan. Wala pang 1 minute na sa workplace na tayo. <clears throat> Ito yung kagandahan ng workplace ko, guys. Ayan, napapakita ko sa inyo. Yan, yung mga barns na yan. Diyan ako nagtatrabaho, guys. Ayan. Unfortunately, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo yung loob kasi bawal. Ayan. Pero we respect their privacy, guys. Pero yan yung pinagtatrabaho ko. 5 barn yan na puro turkey ang laman.
Yun lang, paglabas mo ng bahay, wala pang kung lakad, siguro mga abutin ako ng mga nasa 5 minutes na lakad kasi yun, nagte-take time ko sa paglakad. Pero sa ano, sa tawag nito, sa kapag gumamit ako ng sasakyan, wala pa nga 1 minute, nandito na ako. 'Di ba? Super cool, right? Ay. May umagaw nung spot ko, guys. May umagaw nung spot ko. At yun ay si paring Ralph. Inagaw niya yung spot ko, guys. Kung yung pinagpaparkan ko lagi. Diyan na rin siya nagpa-park. Ayan, oh. Yun, oh. Yung truck na yan. Ako, maaga na talaga akong pumapasok pero malupit tong taong to. Mas maaga pumapasok kaysa sa akin. Ayan. Pero yung bahay niya siguro mga nasa 10 minutes lang mula rito kaya maaga din siyang pumapasok. Napakalupit, di ba? <laughs> Tsaka masipag sa trabaho. Canadian siya, guys. Isa sa mga Canadian na talagang masipag na kilala ko. Okay, so kailangan ko nang magmadali kasi tawag nito, gusto kong matapos agad yung mga dapat tapusin ngayong umaga, makapag-set up para ready na yung ating process for today. At mamaya abangan nyo ulit yung video natin after ng work. Okay? I'll see you guys later. Have a good day! Yo! What's up? <laughs> Hey, kamusta? Hapon na dito sa Canada ngayon. Off work na tayo. Tapos na tayo sa ating unang trabaho for today. Ayan. <clears throat> Nag-work tayo ngayon ng 9 hours and a half. Ayan. So ngayon, uwi lang ako saglit sa bahay. Kakain saglit, bibihis. Kasi kahapon ko pa to suot, no? And then, pupunta na naman tayo dun sa ating part-time. So hopefully na meron pa akong time para mag-video ulit mamaya on my way there. Okay? Ano man ako guys, medyo tight na yung time ko. So, mamaya ulit. Hey guys, what's up? Kamusta? Oh, yes. Pupunta na naman tayo ngayon sa ating pangalawang trabaho. Laban lang guys, laban lang. Alam nyo guys, <clears throat> pagod din yung katawan ko guys, pero pag <clears throat> tawag nito, marami kang bayarin, talagang kailangan mo talagang humataw.
Kaya hindi kaya ng aking day job lang guys, yung aking expenses kasi meron akong anak at <clears throat> may mga sinusuportahan tayo sa Pilipinas. At dito kasi <clears throat> lahat ng galaw mo bili, hindi katulad sa Pilipinas na kahit ultimo sili nga rito kailangan mong bilhin. Kaya <clears throat> mahirap, mahirap talaga. Pero kahit papaano ay nakakasurvive naman tayo. Pero nga pala, wala pala <laughs> akong mic guys ha. So, yung naririnig nyo na audio ngayon is mula lang dito sa aking internal mic, sa aking camera. So, hopefully narinig nyo pa rin ako. Try kong lalakasan yung boses ko. Pero right now, I'm on my way sa aking pangalawang trabaho. Yan. 4 hours lang naman to guys. Hindi ko naman pinapatay yung sarili ko talaga. Pero ngayong araw kasi ang lamig kasi. Ang lamig. Ngayon ay ano ba? Kanina is negative 1. Ngayon positive 1 pero ang lamig sobra. Sobrang lamig guys. Kaya <clears throat> wala. Yung tawag nito, yung pagod tsaka nilalamig ka pa eh nagmix, naghalo-halo na. So ang ending, sana wag naman, cross my fingers. Wag naman sana na sumama yung pakiramdam natin kasi pag walang trabaho, wala din tayong bayad. <laughs> Wala tayong income. So kailangan talaga natin pumasok. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo magpapahinga, 'di ba? <clears throat> Hahataw lang, maghahapit lang tayo ng kahit 5 araw lang maghahapit tayo and then after nyan magpapahinga tayo. Kailangan din ng katawan natin ng pahinga. Kailangan ko rin na makipaglaro sa aking anak kasi syempre lumalaki na siya. At isa yan sa mga namimiss ko guys, yung milestone na aking anak.
Brayson, Papa is here. Wow! I miss you, anak. My boy, boy. Papa is here. Open, Papa. Open the gate. Sorry. Open the gate, anak. I miss you. Open the gate. Yeah, you have to lift it up. Okay. Open it up. Open it up. Wow! My boy, boy. My boy, boy. I love you. I miss you. Can you hold it for Papa? Can you hold it for Papa? Oh, good job.